Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa ikalabing isa ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang ang buwan ay naglalagi sa ilalim ng tanda ng Leo, isang masiglang enerhiya ang bumabalot sa iyo, Aquarius. Nararamdaman mo ba ang init at siglang dumadaloy sa iyong paligid? Para bang mayroong liwanag na nagtutulak sa iyo upang ipahayag ang iyong damdamin ng may kumpiyansa at saya. Ito ay isang pambihirang pagkakataon upang hayaan ang iyong sarili na maging mas malaya sa pagpapahayag, upang ipakita ang tunay mong nararamdaman ng hindi natatakot sa opinyon ng iba. Bilang isang Aquarius, kadalasan ay may kalakip kang katahimikan at misteryo sa iyong pagkatao. Ngunit sa ilalim ng impluwensya ng Leo, may pagkakataon kang buksan ang iyong puso at hayaang ang iyong emosyon ay dumaloy ng malaya. Ang araw na ito ay isang paalala na hindi mo kailangang itago ang iyong nararamdaman sa likod ng matibay na panlabas na anyo. Minsan, ang pagpapakita ng tunay na emosyon ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang indikasyon ng tunay na lakas. Ang pagiging bukas sa iyong nararamdaman ay maaaring magbigay sa iyo ng kalayaan mula sa anumang bigat na maaaring hindi mo namamalayang dinadala mo sa iyong loob. Sa bawat sandali ng pagpayag mong maging tapat sa iyong sarili, mas lalo mong mararamdaman ang kagaanan ng buhay. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, subukan mong pagtuunan ng pansin ang pagpapahalaga sa iyong sarili. Ano ang mga bagay na tunay na nagpapaligaya sa iyo? Ano ang mga bagay na, sa kabila ng lahat ng iyong tagumpay, ay tila may kakulangan pa rin? Sa likod ng iyong matalas na pag-isip at pagiging makabago, minsan ay nakakalimutan mong alagaan ang iyong sariling emosyonal na pangangailangan. Ito ang tamang panahon upang bigyang pansin ang iyong nararamdaman. Huwag mong iwasan ang iyong mga damdamin, sa halip yakapin ang mga ito at unawain. Ang mga emosyon na matagal mo nang iniwasan ay maaaring patuloy na kumakatok sa iyong isipan, naghihintay ng iyong pansin at pangunawa. Huwag kang matakot harapin ang mga ito. Ang pagtanggap at pag-unawa sa sarili ay daan tungo sa mas malalim na koneksyon sa ibang tao.
Kapag natutunan mong kilalanin ang iyong sariling emosyon, mas magiging handa ka rin na maunawaan ang damdamin ng iba, na magbibigay sa iyo ng mas matibay at mas tunay na relasyon. Ngayong araw ay isang pambihirang pagkakataon upang magnilay at muling ayusin ang iyong sarili. Bitawan ang mga pasanin ng nakaraan na maaaring nagpapabigat sa iyo. Ang bawat hakbang na papalayo mula sa hinanakit at pangamba ay hakbang din papalapit sa isang panibagong simula. Hindi mo kailangang manatili sa isang sitwasyon na hindi na nagdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa halip, maaari mong buksan ang iyong sarili sa mga bagong oportunidad, bagong pananaw, at bagong paraan ng pagharap sa mundo. Ano ang maaari mong baguhin sa iyong araw-araw na pamumuhay upang mas maging payapa at masaya ang iyong puso? Ang pagbabago ay hindi kailangang malaki upang magkaroon ng epekto. Minsan, ang simpleng pagpapatawad sa sarili o pagtanggap ng isang bagay na hindi mo kayang baguhin ay sapat na upang makapagbigay ng kapayapaan sa iyong kalooban. Ang iyong pag-unlad ay hindi sinusukat sa bilis, kundi sa lalim ng iyong pang-unawa sa sarili at sa direksyon ng iyong buhay. Isang mahalagang aral ang matutunan mo ngayong araw, ang pagmamalasakit ay may kakayahang lumikha ng pagbabago. Ang iyong natural na kakayahang makaramdam at umunawa sa pinagdaraanan ng iba ay isang biyayang dapat mong pahalagahan. Kapag nagpakita ka ng kabutihan, ito ay nagdudulot ng positibong epekto hindi lamang sa taong tumatanggap nito kundi pati na rin sa iyong sarili. Sa simpleng pakikinig sa isang kaibigan, pagtulong sa isang nangangailangan, o pagpapahayag ng pasasalamat, maaari mong ipalaganap ang enerhiya ng pagmamalasakit na maaaring bumalik sa iyo sa hindi inaasahang paraan. Ang tunay na koneksyon ay hindi laging nangangailangan ng malalaking kilos. Minsan, sapat na ang isang maliit ngunit taos-pusong aksyon upang maipadama ang iyong malasakit. Ang paglikha ng positibong enerhiya sa iyong paligid ay magsisimula sa simpleng pagkilos ng kabutihan na, kapag pinalaganap, ay maaaring bumago sa paraan ng iyong pakikitungo sa mundo. Ang masayahing enerhiya ng Leo ay nagbibigay rin ng pagkakataon upang paglaruan ang buhay at hindi ito laging seryosohin. Bilang isang Aquarius, malawak ang iyong pananaw sa mundo, at madalas kang nakatuon sa malalalim na ideya at makabuluhang adhikain. Ngunit hindi masama kung minsan ay hayaan mong dalhin ka ng agos ng kasayahan. Maglaan ng oras upang gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Maaari itong simpleng bagay tulad ng pakikinig sa musika, panonood ng pelikula, o kahit pagsayaw sa loob ng iyong kwarto. Ang kasiyahan ay isang anyo ng pagpapagaling.
Kapag natutunan mong pagbalansihin ang pagiging seryoso at pagiging masayahin, mas lalo kang makakahanap ng tunay na kapayapaan at kasiyahan sa buhay. Hindi mo kailangang hintayin ang malalaking okasyon upang magdiwang, ang buhay mismo ay isang selebrasyon kung pipiliin mong makita ang kagandahan nito sa bawat sandali. Ngayong araw, ang maswerteng kulay para sa iyo ay ginto, isang kulay na sumisimbolo sa liwanag, kasaganaan, at kumpiyansa. Ang pagsusuot ng ginto o paggamit nito sa iyong paligid ay makakatulong upang mapalakas ang iyong positibong enerhiya. Ang mga numerong maaaring magdala ng swerte sa iyo ay pito, labindalawa, at dalawampu't lima, mga numerong naugnay sa espiritual na paglago, kaisipan, at mas malalim na koneksyon sa universo. Subukan mong ituon ang iyong pansin sa mga numerong ito at tingnan kung paano sila maaaring magkaroon ng papel sa iyong araw. Ang mga ito ay maaaring lumitaw sa iba't ibang paraan, sa oras, sa mga numero ng telepono, o kahit sa mga hindi mo inaasahang lugar, bilang isang paalala na ikaw ay nasa tamang landas. Para lalo pang mapalakas ang positibong enerhiya ngayong araw, subukan ang isang maswerteng gawain tulad ng pagsulat ng iyong mga pangarap sa isang papel, pagninilay sa tahimik na lugar, o paggawa ng isang bagay na nagpapalaya sa iyong isip. Hindi kailangang maging grandioso ang mga gawain upang magkaroon ng malalim na epekto. Ang pinakamahalaga ay ginagawa mo ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo at nagpapalakas ng iyong loob. Sa bawat maliit na hakbang na iyong ginagawa upang mas alagaan ang iyong sarili at mas pahalagahan ang kasalukuyang sandali, mas lalo mong mararamdaman ang tunay na saysay ng iyong paglalakbay. Sa pagtatapos ng araw, huwag mong kalimutan na pahalagahan ang iyong sarili. Ang mundo ay patuloy na magbibigay ng hamon, ngunit sa bawat pagsubok, patuloy ka ring lumalakas. Hayaan mong ang araw na ito ay magdala sa iyo ng inspirasyon, saya, at mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili at sa iyong landas sa buhay. Lumakad ka ng may kumpiyansa, Aquarius, sapagkat nasa iyo ang kakayahang magdala ng liwanag hindi lamang sa iyong sariling buhay kundi sa buhay ng iba. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.